Niya, kaya naman niya pinag-usap.
Okay. Kaya pina-ultrasound ka. Saan po, paano masakit yung tiyan niyo?
Dito po, umiikot po yan. <laughs> Minsan nawawala naman.
Saan nag-uumpisa? Saan po nag-uumpisa yung sakit?
Dito po sa kaliwa.
Kaliwa. Hindi dito sa gitna, sa sikmura.
Minsan, hindi po dito, minsan
Hindi ba kayo na
pag nabubusog pa ako sa baba.
pagkabusog?
Minsan pag busog po, hindi po.
Pagkabusog, masakit. Pagkagutom, masakit din.
Opo, minsan.
Pero pagka nabusog, lalo sumasakit.
Pag sobrang po nakain.
Eh, sana hindi pumupunta sa bandang kanan.
Kami bihira, madalas dito.
Diyan sa kaliwa, ano po?
Bihira.
Mahilig ba kayo sa mga mataba, ganyan?
Araw-araw po.
O, pagka kumain ba kayo ng mataba, eh, sumasakit yan.
Hindi na.
Kumusta pagdumi nyo?
Hindi, okay naman po.
58 na kayo. Dito sa ultrasound ninyo, meron nakita bato. Ayun, laki oh.
Kaya,
Ayun. Nakita ba niyo yung itim na ito?
yan po ito.
Itong itim, ito. Oh, yan ang apdo niyo eh. Ha? Tapos nakita niyo yung puti na yun, siya lalim. Yun yung bato. O ngayon, pagka in-ultrasound yan, makikita mo merong anino. Shadow, ayun ang anino. Nakita mo yung anino. Ito yung bato, may anino siya. Ano pa? Yung bato, ang laki ah. Eh, posible na doon nanggagaling yung sakit ng tiyan mo. Lalo na kung madalas, no?
Hindi nga ako pagkain.
Kaya, yun po ang problema sa nakita natin sa mga kwento mo, yun ang nakita natin. Tapos itong resulta ng ultrasound, eh, meron kayong bato sa apdo. Ngayon, eh, ano gagawin? Opo, pagka lalo na kung madalas sumakit, maganda pa, opera na rin yun. Tanggal na niyo yung apdo.
Hindi po ba makuha sa gamot yan?
Eh, merong pwede mag-try ng gamot na pangtunaw. Pero kung minsan ako kasi, hindi ako masyado magbibigay na kasi una-una, tutunawin mo. Eh, tapos liliit yung bato, mamaya nalaglag yun, bumara pa.
Ah, ganun.
<laughs> Eh, kasi ngayon, hindi babara ito sa laki.
At delikado po. At delikado po. Ano?
O, yung malaki, medyo bumabara din malaki, lalo na kung doon sa pinakaibudo, maipit. O, pero kung hindi naman, naglalaro-laro lang siya sa loob. Kaya kung minsan napupunta doon sa may imbudo, sumasakit. Pero pagka nagbago ka ng posisyon, nawawala.
Kay Pag nahiga ako ganun, masakit pagka ano.
Pwede, siya doon. Pero kung maliit, eh, di ba may tubo yun? No. Imbudo, isipin mo yung imbudo, tapos mayroong tubo. O, pagka maliit, pwede pumasok. Pwede naman mag-try. Kaya lang, yung pong ganun eh, hindi naman pag uminom ka, natatanggal agad eh. Eh, kailangan uminom ka ng ilang buwan, taon, ano mawala. So the best na gagawin, opera lang.
Punta na nga kayo sa hospital.
Pero po, Vice, pagka uminom po siya ng pampatunaw, isang taon po yun naiinom.
Hindi mo masabi.
Hindi mo rin masabi kasi malaki mo kung babalik ka.
Pwedeng 8 buwan, 10 buwan, isang taon, 2 taon, 3 taon, nandun pa rin. Hindi ka nainom ng gamot.
Kasi
The best talaga mag-opera na.
Walang, saka hindi nga lahat ng bato eh tutunaw mo. Kung ba sa akin, libre naman ako. Libre ako pag ako nag-opera. Eh, kaya yung hospital pa.
kaya na lang. Sa inyo na lang po.
Kaya libre sa akin. Pwede ng pay.
Sa inyo na lang po ako.
O yung hospital pa, ano? Private. Nagastosan ka pa rin.
Oo.
Lalo ng mga taga-Calumpit, siyempre. Tinutulungan natin. Morning!
Sir, CR po. Opo, morning po.
Kasi, tumatanggap kayo na ano?
Opo, sir.
Open call eh?
Sa ano po, sir? Opo, sir. Tumatanggap ako po.
Oo. Eh, taga rito sa Calumpit.
Ah, sa Caloocan, sir. Sige po, sir. Kunin ko po yung number niya.
Okay, sige.
Kontakin ko na lang.
Okay, ayun. Kausap ko na si Dr. Ase, ano? Oo, sige, salamat. No.
Okay po, sir. Thank you po.
Ano, bilis, ano?
Sa inyo tatawag na tawagan na.
Tawagan kayo.
Oo.
Pero pagka kinonta kayo, kunin din yung number ko.
Ito po yung Elena Damasha.
Opo.
Ah, eh, refer ni Dr. Candelaria, no?
Opo.
Tama po. Ah, sige. Ma'am, pasensya na lang itong number na ito, ha? Sa surgery phone po ito.
Yan.
Bilis, bilis nila.
Yan na, bilis, ano? Oo, yan.
Hindi, message na lang dyan.
Sige, ako din naman ang nandoon.
Kaya po, ma'am.